Nurse, ready ka?
Ready na?
May boyfriend ka na? May boyfriend ka?
Wala nga, sir eh.
Wala. Pag nag-boyfriend ka, tapos mabuntis ka, ako sisilip sa'yo, ah. Mrs., ready ka na?
<clears throat> Dok, kumusta na ho?
Mabuti naman. Pero bawal ka dito eh.
Ba't naman bawal eh? Asawa ko yan.
Hindi ko may naangkin.
Ha? Eh, basta dito ako, asawa ko yan.
Sige, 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 diyan ka. Gusto mo.
Oh, bakit naman sinisilipan mo yung asawa ko? Nambubuso ka naman.
<laughs> Kailangan kong makita yan. Paano ko makita yan? Huhulaan ko? Ba't di ka pumunta kay Madam Auring? Tingnan mo yung vibration ng mattress niya.
Eh, Dok, ang hirap yan eh. Eh, pwede ba ako na lang sumilip pagkatapos kwento ko lang sa'yo?
Ah, ganun. Reporter ka. Nagradyo ako. Akong silip yan.
Hindi, hindi, hindi. Ako mag-aangat. O, sige.
Sige na, sige na. Ikaw, ikaw.
O, sige, o.
Aba, aba, aba.
Oh, nakita mo na. Ha?
Ginawa mo kong camera. Nakita ko Snapchat.
Isa, bagal naman ng mata mo. O, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Angat mo yan. Iangat mo yan. O, ito na tayo ako. Total, nagpeto-peto na tayo eh.
Ginagawa mo nga.
Hindi ko nga makita eh.
Konti mga asawa ko.
Kailangan titigan ko yan eh.
Ah, ganun ba? Eh,
Huwag ka mag-alala sa akin. Nakita ko na lahat ang ganyan.
Muna siya, walang mali siya yung doktor yan. Ang dami nang nakitang ganyan yan. Isa na lang itsura niyan sa kanya.
Oo, ah. Ang hindi ko na nakita sa bulate.
Oh, eh, papayag ako, pero magsuot ka nito.
Naku na.
Sige na, suot mo na.
Naman.
Sandali, suot mo rito sa mata, hindi.
Sinuot ko na.
Ah, yan.
May logic. Nurse, tingnan flashlight.
Last night. Wise ka rin, Dok, ano?
Huwag kang umalis. Takot ako sa dilim.
Tangina yung dalawa.